Tahimik lang sila. Hindi sila laging unang nagsasalita, pero kapag nagsalita, may bigat. May mga taong ganito. Hindi mo agad maririnig ang boses nila sa isang grupo, pero ramdam mong andoon lang sila nakamasid, nakikinig, nag-oobserba. At minsan, kapag nagtanong ka ng opinyon nila, simple lang ang sagot, pero mapapaisip ka buong gabi. Ang tanong, bakit nga ba ganun ang mga matatalinong tao? Tahimik, kalma, parang laging nasa sarili nilang mundo. Hindi dahil suplado sila, hindi rin dahil mahiyain, kundi dahil may alam silang hindi alam ng karamihan. Numero 1, tahimik hindi dahil mahiyain, kundi marunong magbasa ng tao. Kung mapapansin mo, ang mga taong talagang matalino marunong manahimik. Kasi bago sila magsalita, nag-oobserba muna sila. Hindi sila yung sabak agad sa opinyon. Tinitingnan muna nila kung ano ang takbo ng pag-iisip ng mga tao sa paligid nila. Parang chess player, hindi lang nakatingin sa isang galaw, kundi nakikita na nila ang sunod-sunod na posibleng mangyari. Sa bawat usapan, hindi lang nila pinapakinggan ang sinasabi mo. Pinag-aaralan din nila kung bakit mo yun sinabi. At dahil doon, bihira silang magkamali ng desisyon. Bihira silang sumawsaw sa gulo. At bihira silang mapagod sa drama ng buhay. Numero 2, mas pinipili nilang makinig kaysa sumabat. Karamihan sa atin gusto laging marinig. Pero ang matalinong tao, alam niya na ang tunay na karunungan ay nagsisimula sa pakikinig. Habang ang iba nag-aaway kung sino ang tama, siya tahimik lang, nakikinig. Kasi alam niya, ang taong marunong makinig, natututo ng dalawang beses mula sa iba at mula sa sarili. Kaya sa meeting, sa grupo, o kahit sa simpleng kwentuhan, mapapansin mong hindi siya palasabat. Pero pag nagsalita na, lahat biglang tatahimik kasi alam nilang may laman ang sasabihin. Numero 3, marunong silang bitawan ang hindi kailangan.
Isa pa sa sikreto ng mga matatalinong tao, hindi sila nakikipagtalo sa lahat ng bagay. Alam nila kung kailan makikinig at alam din nila kung kailan bitawan na lang. Hindi dahil takot silang magsalita, pero alam nilang hindi lahat ng laban ay dapat salihan. Kasi minsan, ang panalo ay nasa pagbitaw, hindi sa pagtalo. Habang ang iba nagpapagod kakadepensa sa sarili, sila chill lang. Kasi alam nila, ang opinyon ng iba ay hindi basehan ng katahimikan nila. Yan ang Stoicism in action. Yung marunong kang pumili ng laban at marunong kang tumahimik kahit alam mong tama ka. Numero 4. Tahimik sila dahil marunong silang umintindi. Kapag may nagalit sa kanila, hindi agad sila nagre-react, hindi agad nagtatampo. Sa halip, iniisip muna nila, bakit kaya siya nagalit? Anong pinagdadaanan niya kaya? Yun ang matalinong mindset, yung marunong tumingin lampas sa emosyon ng tao. Kasi naiintindihan nila na lahat ng tao ay may pinagdadaanan. At minsan, hindi mo kailangan sabayan ang galit. Kailangan mo lang intindihin kung saan galing yun. Kaya nga, madalas, tahimik silang type ng tao na mas pinipiling makinig muna kaysa mag-react agad. Kalmado, pero malalim. Tahimik, pero may empathy. Number 5. Mas gusto nilang kapayapaan kaysa pansin. Sa panahon ngayon, lahat gustong marinig, lahat gustong mapansin, lahat gustong maging right online. Pero ang matatalinong tao, mas pinipiling hindi magsayang ng energy. Hindi nila kailangang ipakita sa mundo na sila ang tama. Kasi alam nilang hindi kailangang ipagsigawan ang karunungan. Kailangan lang itong isabuhay. Yung tahimik na uri ng confidence, hindi loud, hindi mayabang, pero ramdam mong buo ang loob. Yan ang klase ng tao na mararamdaman mong may disiplina, may malalim na pag-unawa, at marunong magpigil kahit kaya nilang sumabog. Numero 6. Tahimik sila dahil pinoprotektahan nila ang isip nila. Ang utak nila parang hard drive. Ayaw nilang punuin ng negativity.
Kaya pag may away, issue o drama, hindi nila pinapansin. Bakit? Kasi alam nilang bawat bagay na iniisip mo, kinukuha nito ang kapayapaan mo. So, pinipili nila ang katahimikan para mapanatili ang focus, para mapanatili ang kalinaw ng isip. Hindi sa lahat ng bagay kailangan kang may sagot. Minsan, kailangan mo lang tumahimik para marinig mo ang sarili mo. Kaya kung ikaw ay tahimik, kung madalas ka lang nakikinig kaysa sumasabat, hindi ibig sabihin mahina ka. Hindi ibig sabihin wala kang boses. Baka nga ikaw pa yung isa sa mga matatalinong tao na hindi lang kailangan ng ingay para mapansin. Remember this, ang totoong matalino, hindi kailangang ipakita. Kasi ang karunungan, hindi sa dami ng sinasabi, kundi sa lalim ng pag-unawa. At minsan, ang pinakamalakas na boses ay yung boses na kaya mong itahimik. Kaya sa susunod na may magsabing, "Tahimik ka naman," ngumiti ka lang. Kasi hindi nila alam, tahimik ka kasi marunong ka. Kung gusto mong matutong mabuhay ng may karunungan at marunong magpigil sa gitna ng ingay ng mundo, mag-subscribe ka sa Stoictism in Tagalog. Dito, matututunan mong maging kalmado, hindi dahil mahina ka, kundi dahil marunong ka nang piliin ang kapayapaan kaysa kaguluhan.